So yun guys, dito tayo. Kasi nga, may nanghihingi ng tubig. Lalagyan na natin ng yelo, guys. Kasi nanghihingi siya ng pamasahe. Hingi pa ng tubig. So yun guys, ganyan tayo ka ano sa mga tao. Lagyan natin ng yelo para maano yung init, sobrang init. Yan. Yan guys, libre na siyang tubig. May libre pa siyang yelo. Yan guys. Para habang naglalakad siya, may yelo siya. Ayan. O yan ah.
Maraming salamat po.
Binigyan na kita ng tubig, may yelo, may yelo pa yan.
God bless, Tay.
Ganyan ako, ha?
Po, God bless po.
Oh, binigyan ko pa siya ng pamasahe kasi saan ka pupunta?
Barretto po.
Barretto, oh, tama-tama. Para may tubig ka. Sige.
Salamat po.
Okay, bye-bye.
God bless po.
Ingat, ingat.
Po.
Ayun, laging maano sa akin yan. Laging lumalapit. So, binigyan natin ng pamasahe papuntang Barretto kasi pupunta raw siya doon. Kasi laman daw lakarin niya. So, yun. So, maglakad man siya. May tubig siya na inumin at may yelo pa. So, yun guys, maraming salamat. Bye.